Taas na. Mataas na.
Sige nga, Porman. Yon. Oh, ano ka? Marlon. Ah, ikaw naman. Ah, come on, Joe. Ah, Basalvin. Ay, pati nagkakamera na sayaw. <laughs> Wala na nagkakamera sa akin. Oh, Jebel. Sayaw. Nag-a-adjust sila ng paupo ng ating bakal sa biga. Tapos na.
Okay, dyan na lang muna siguro.
Paa mo, Kuya Bong.
Okay mga masters, so bali update na lang tayo sa ating ginagawa ng project. Bali continuation tayo ito guys ng sa HD layering, so matatapos na. Ayan, so dito terrace natin, bali meron tayong bintana rito. Ayan. So 100 lang yung bintana natin ito by 60. Then dito isa meron tayong bintana rin. Then kanina isa nagbuhos na agad ng poste sa isa. Ayan, so pinaipit na naman sa hollow block. Ayan mga master. So, by tomorrow, so ano tayo, continuation pa rin tayo rito ng ano, mga pag-asinta. Then after nun, isa magbabakal na po tayo para sa ating magiging biga sa taas. Then forma na ulit ng mga poste ulit para mabuhusan. Okay? So yun lang muna, bali in-update ko lang kayo today. So maraming salamat po.
Pag-upload ng video.